Ito na siguro ang pinakamaraming, uh, pinakamalaking mga corruption na administration. Ngayon, lumalabas na, hindi lang corruption, ghost project na. Paulit-ulit na lang binabayaran yung mga proyekto. So, pa paano hindi nakita ito? Eh, sa management yan. Talaga maghihirap tayo kung di hintuan to mga marami mga graft and corruption, mga kalokohan ng mga mambabatas natin at uh, mga leaders natin. So, nasa mga leaders na natin to. Kung hindi kikilos ang mga leaders natin, tayong kikilos sa baba. So, umuutang pa sila. So, wala na tayong pupuntahan kung uh, hindi mabantayan itong mga utangin pa. At uh, kung nagamit lang sana lahat yung mga pera ng Pilipinas, hindi abot ng ganito ang utang natin. Nakikiusap po kami na maski anong mangyari sa ating bansa, tulong-tulong po tayo para wag natin mapabayaan hanggang wala na tayong magawa. So, maski maraming problema, sama-sama pa rin tayo tumulong, lalong-lalo na sa mga mahirap, mga nangailangan. Well, kailangan kumilos tayo, uh, sama-sama tayo lahat at uh, pag-usapan natin kung paano pa ma makakatulong o maayos ang ating bansa dahil talaga sobra na ang nangyayari. Na maski anong mangyari sa ating bansa, tulong-tulong po tayo para wag natin mapabayaan hanggang wala na tayo magawa. So, maski maraming problema, sama-sama pa rin tayo tumulong, lalong-lalo na sa mga mahirap, mga nangailangan. Kailangan wag tayo bumitaw dahil uh, lalong tayong lulubog sa dami na problema ng Pilipinas ngayon. Ang utang natin ngayon, seventeen trillion, lumalaki pa. So, umuutang pa sila. So, wala tayong pupuntahan kung uh, hindi mabantayan itong mga utangin pa. At uh, kung nagamit lang sana lahat yung mga pera ng Pilipinas, hindi abot ng ganito ang utang natin.
Kung na-manage lang sana ng tama, Gov. Kung na-manage lang sana ng tama ang
Ah? Oo, yun nga eh. Parang na-mismanage na lahat dahil nga ngayon, lumalabas na, hindi lang corruption, ghost project na. Paulit-ulit na lang binabayaran yung mga proyekto. So, pa paano hindi nakita ito? Eh, sa management yan.